Welcome sa Dean Arwin T V at ang vlog natin ngayon ay tungkol sa tagging o labeling. So papakita ko sa inyo paano mag-operate ng isang tagger o paano maglagay ng mga tagging o labeling. Pagkatapos lang yan ng napakaikling intro na to. So guys, uh, papakita ko nga pala sa inyo kung paano ang tamang paggamit ng ganitong klaseng tagger. Ayan. Uh, ang tatak nga po pala nito ay Brother. So, hindi po natin to kapatid pero Brother ang tatak niya. Ayan. So, ginagamit nga namin po ito sa ganitong mga paggawa. Kagaya po nito, meron tayong inverter station. Andito ang inverter. So, meron tayong mga nakikitang string dito. Ayan. Ito po yung mga string. Ayan. Itong mga string na to, hindi lang po basta-basta string yan. So, kailangan po yan ay merong tagging. So, uh, ito nga, brother, baka naman. So, ito nga yung gagamitin nating uh, pang-tagging, o itong tagger na to, para magkaroon ng tagging ang mga inverter na to. So, papakita ko sa inyo uh, paano ang simpleng pag-operate nito. Napakadali lang po gamitin. Yan. So, ganito nga po yung ano, uh, pagtata ano, pag-operate nitong uh, tagger na to. So, uh, una, uh, para lang kayong gumagamit ng cellphone na ano, yung sinaunang cellphone. So, for example, uh, maglalagawa nga tayo ng string number four. I-type lang natin yung string. Yan. Kung nakita nyo yung string, ito yung pinaka, parang, uh, pinaka-keypad niya. So, string, o space, tapos one. Ganon. Ngayon, uh, gagawa nga tayo ng string pang number four. So, pinaikli natin siya na S T R. Tapos, uh, lagay natin yung four. And syempre, lalagyan natin ng uh, positive. Yan. Ngayon, mag-i-space tayo. So, bilangin na lang natin kung ilang space yun. Mag-type ulit tayo ng uh, S T R, space, four, and positive.
Yan. So, kung nakita nyo, uh, napakadali lang para lang kayong nagte-text sa sinaunang cellphone. So, tapos nyan, uh, pindutin nyo lang itong ano, itong pinaka parang pagpiprint niya. Yan. Yan. So, makikita nyo dyan dito sa part na to sa taas, uh, merong maliit na lumabas pero wala yung nakaprint. Huwag kayong kabahan, hindi po sira yan. Eh, gagawin nyo lang, uh, makikita nyo to, itong side na to, meron niyang parang sign na gunting, ibig sabihin, cut yan. At dito nga sa operation, nakalagay, uh, uh, nakalagay nga ay cut tape. So, pindutin nyo lang yan. Yan. Saka ngayon, lalabas yung print nyong string for positive. So, pagkalabas nga niyan, uh, pindutin nyo lang uli ito, yung pinakaparang gunting. Yan. So, ito na. Ito na yung uh, finish na string for positive. So, bakit nga ba mahaba yung string for positive natin? Kasi sa string, uh, ipapakita ko sa inyo, uh, i-roll natin siya na parang ganito. Yan. So, andito yung pinaka-string. Mamaya papakita ko sa inyo na nandito yung string. So, kung nakaganyan siya, kung sakaling malihis siya ng ganito, mababasa pa rin na string four. Uh, ito nga palang tagger natin to, uh, made from sticker to. Uh, sticker po yan. So, makikita nyo dito sa gilid, paano buksan, i-kapain nyo lang. And then, papakita ko sa inyo mamaya, uh, paano pagkakabit nga nitong tagger na to sa mga string. Sir, sir, pwede ba makaistorbo? Sir, pwede bang pakita lang yung paglagay ng string number seven? Kung paano mag-operate? Ah, uh, ipiprint, sir.
Eh, so, nakita nyo, ah, ganyan yung mga tech namin dito, lahat alam gawin. Ah, sir, pwede bang pakigawa ko ng tagger para sa inverter number nine? I, ah, string nine, sir. Ah, pwede rin eight, sir. Saka eight and nine kasi kailangan ko eh. Dalawang kopya niyan, sir. Okay na po, sir. Thank you, ah. Ah, yan nga pala si Admin Leo ng Infinite Blitz. Thank you, sir. So, string number seven. Yan. Tapos, yung pinagawa natin kay Admin Leo na string number eight and string number nine. So, ito kung makikita nyo, merong number six, string number six, negative and positive. Uh, dito ang positive, dito ang negative. Uh, dagdag kaalaman na rin na kung makikita nyo ang string na may pula, ibig sabihin yan ang string na positive. Kung ang string naman ay walang kulay pula, purong itim, yan ang negative. Ng inverter, kaya meron tayong tagging din na makikita nyo, merong doon sa likod na negative, merong positive, may negative, yan. Yan nga yung magiging uh, reason kung bakit meron tayong tagger o tagging para sa negative and positive. At ang number ay meron niyang number yan na one, two, three at merong nakasulat na string. So napakadali nga i-operate yung ating tagger. So yan, madali siyang makagawa ng para sa tagging. So uh, pinakita rin sa inyo nung yung tech namin na isa at syempre nung pinaka head admin ng company.
Na kung paano nga gamitin yung ganitong uh, brother na tagger. So, ito nga, uh, ito nga yung mga uh, ikakabit natin tagging sa mga string ng mga inverter. Yan.
So dito naman sa inverter two, ayan, makikita nyo, same procedure lang. Meron tayong uh, string na string one, positive. Uh, yung S T R, bakit S T R? Pinaikli lang po natin yung string. So S T R na lang siya. So ayan, nakikita nyo may negative, positive. So yan nga yung uh, pagtatagging natin dito sa inverter station. At dito naman, inverter three, meron din nakatagging. At sa inverter four, yan, kompleto na. So yan nga yung ano, ah, kinalabasan yung ating pagtatagging. Ah, ganun kahalaga po yung tagging ng mga string. Kasi yan po yung mga, kung sakali man po, wag naman sana magkaroon po ng problema. So malalaman po natin agad yan kasi meron pong mga tagging. Kunwari, nagka-problem sa string number three. So, yung dumating na technical support natin, madali niyang uh, malalaman na, ah, ito ang string three kasi nandito yung positive at negative, ganun. So, yan nga, nasa ilalim, makikita nyo, uh, meron dyan nakalagay negative, positive, yan. So, yan, may nakalagay yan, negative, positive. Uh, the same, kung saan ng positive, dun siya nakalagay. At kung gaya nito, positive to, ito, uh, positive. Yung nasa ilalim, negative, ayun ang negative. So, ganun lang po. Ganun po ka-importante yung pagtatagging para malaman agad kung may problema, malalaman agad na ito ang string na may problema dahil may tagging. So guys, yan nga yung ating uh, finish na paggawa sa pagtatagging ng uh, string ng inverter. So,
So, yan nga yung ginawa nating pagtatagging at paglalagay ng mga label sa mga string natin. So, uh, gaya nga ng sabi ko, uh, malalaman sa string kung nagkaroon ng problema dito sa bubong. At ito nga yung mga pinanggalingan ng mga string. So, bawat table na yan, uh, meron niyang mga string na nakarating nga sa inverter station. So, kung meron mang nagka-problema dito, uh, doon sa labeling at tagging natin, malalaman agad kung alin dito ang nagkaroon ng problema. Ganun ka-importante yung paglalagay natin ng label at tagging sa mga string. So, sana'y nakatulong ang maikling video na to, nakapagbigay ng konting tips sa ganitong mga paggawa. So, ako nga po pala si Dean Arwin T V. Sana masubaybayan pa ang mga iba nating video. So, maraming salamat.